Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Standoff. Ito ay isang madilim na araw sa isang hangganan ng isang syudad. Isang mag-asawa na nagngangalang Carter at Mara ay nagkaayos pagkatapos ng mainit na pagtatalo. Ang kanilang masayang anak ay may hawak na pulang lobo. Ang kanyang halakhak ay pumupuno sa hangin habang nakikipaglaro siya sa kanilang aso sa harap ng damuhan. Habang umiinom si Carter ng serbesa, nadapa ang kanyang anak mula sa isang metal scrap. Nag-alala si Mara at pinaalalahanan ang kanyang asawa na linisin ang bukid, ngunit mukhang relax lang siya tungkol dito. Ang pambungad na eksena ay nagtatapos sa paglipad ng pulang lobo, at ang susunod na makikita natin ay ang libingan ng maliit na bata. Pagkatapos, ipinakita ang isang kaakit-akit na batang babae na nagngangalang Isabel sa paligid ng parehong sementeryo. Siya ay madalas na tinatawag bilang Bird, isang palayaw na hindi niya gusto. Dala-dala ni Isabel ang kamera ng kanyang yumaong mga magulang na ginagamit niya para pakalmahin ang sarili at itago ang kanyang emosyon. Upang magbigay galang sa kanyang mga magulang, dinala siya sa sementeryo ng kanyang tagapag-alaga na si Roger, ang kasintahan ng kanyang tiyahin. Habang ang bata ay gumugugol ng ilang oras sa kanyang namayapang mga magulang, napansin niya ang isang libing na nagaganap sa malapit. Ang tanging naroroon ay isang babaeng nasa katanghaliang gulang, ang kanyang bodyguard at isang pari. Biglang nabasag ang mapayapang tagpo nang binaril ang pari at napaluhod. Ang babae ay gulat na gulat. At bago pa makapag-react ang kanyang bodyguard, nakatagpo siya ng parehong kapalaran. Mula sa kakahuyan ay lumabas ang isang matangkad at nakakatakot na hitman. Nakasuot ng itim na kapote at nakasuot din ng maskara. Isa na ngayong saksi si Isabel sa isang brutal na pagpatay. Tinanggal ng hitman ang kanyang maskara at ibinunyag na nasa kontrata lang siya bago tapusin ang buhay ng babae. Sa sobrang takot, nakuna ni Isabel ang mukha ng pumatay habang inililibing niya ang mga biktima at mga sandata na ginamit sa pagpatay. Ang bata ay nagmadaling sumunod kay Roger. At natuklasan nito na wala si Roger sa kotse. Samantala, bumalik si Roger upang hanapin si Isabel. Narating ni Roger ang eksena ng pagpatay at patuloy na sinisigaw ang kanyang pangalan na nakakuha ng atensyon ng hitman. Dumating si Isabel sa oras upang bigyan ng babala ang kanyang tagapag-alaga, ngunit hindi niya ito nailigtas. Sa takot na sigaw ni Isabel, ang tingin ng hitman ay nakatutok sa kamera na hawak ng bata. Dahil sa mga pangyayaring ito, napilitan siyang idamay at patayin din si Isabel. Hindi pinansin na isa lamang itong inosenteng malungkot na bata. Takot na takot at nangangailangan ng tulong, napadpad si Isabel sa bahay ni Carter, isang problemadong veterano na nabanggit kanina. Siya ay natupok sa pagsisi sa kanyang sarili pagkatapos ng pagkawala ng kanyang anak. Iniisip niya na kung nilinis niya ang bukid noong araw na iyon, ang kanyang anak ay humihinga pa sana.
Halos tapos na siyang magsulat ng nakapanlulumong liham para sa kanyang nawalay na asawa, nang marinig niya ang desperadong pakiusap ni Isabel at nagmadaling binuksan ang pinto. Lumapit sa kanya si Carter para sa tulong. Gayunpaman, bago siya makapagtanong ay binaril siya ng hitman sa paa. Hindi siya nag-aksaya ng oras at itinulak ang bata sa loob ng kanyang bahay para sa kaligtasan. Agad na kumuha ng dalawang bala at dumiretso sa hagdan. Sa sandaling sinipa ng hitman ang pinto, nagpaputok si Carter sa isang segundo. Tumama ang bala sa tiyan ng target. Nasa itaas na palapag sina Carter at Isabel. Dumudugo ang paa ni Carter, at may tama rin ng bala sa tiyan ang hitman. Ang hitman ay sumusubok na bumaril mula sa ilalim ng hagdan ngunit walang tinamaan. Nang makilala ni Carter ang sandata ng hitman, naiintindihan ng hitman na hindi siya nakikipag-ugnayan sa isang ordinaryong tao. Tiningnan ng hitman ang bala ni Carter at napansin niyang mayroon itong twenty gauge shotgun na may maikling hanay. Dito umuusbong ang pelikula sa isang makabagbag damdaming labanan ng talino sa pagitan ni Carter at ng hitman. Pareho silang nagsisikap na manaig sa sandali ng labanang ito, ngunit wala ni isa sa kanila ang umaatras. Nang magbanta si Carter na tatawagan ang mga pulis, natuklasan ng hitman na putol na ang telepono. Nagpapatunay na tinatakot lang siya ni Carter. Minamaliit niya ito ngunit sinabi ni Carter na mayroon siyang cellphone. Sa kasamaang palad ay nakita ito ng hitman sa ibaba. Ang tanging plano ng hitman ay pababain ni Carter si Isabel dahil nakita ng bata ang mukha nito. Sinusubukan niya ang lahat ng uri ng mga panlilinlang upang hikayatin si Carter. Pagsasabi ng mga pagbabanta, paggawa ng mga pangako na hahayaan siya dahil hindi pa naman niya nakikita ang kanyang mukha. At ang paglalaro ng time card dahil sa pagdurugo ni Carter. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga hadlang, pinili ni Carter na tulungan ang bata. Hindi nag-aksaya ng oras si Carter sa paghingi ng tulong kay Isabel. Sinabihan siyang kunin ang first aid kit, ilang bumbilya at tuwalya. Sa sandaling pansamantalang ginamot ng magkabilang panig ang kanilang sugat, ibinalot ni Carter ang mga bumbilya sa tuwalya at binasag ang mga ito ng husto at ikinalat ang mga bubog sa hagdan. Sa ganoong paraan, ang mga kapiraso ay gagawa ng tunog at bibigyan sila ng alarma kung ang hitman ay sumusubok na gumapang. Si Carter ay nasa isang kritikal na sandali. Isang bala na lang ang natitira niya at mukhang malabo na ang lahat. Ang magandang balita ay walang ideya ang hitman tungkol doon. Nakulong sila na walang paraan maliban sa pagtalon sa bintana. Gayunpaman, hindi ito posible dahil si Carter ay may tama sa paa. Samantala, kinuwento ni Isabel ang kanyang nakaraan at kung paano siya nawala ng mga magulang sa isang malagim na aksidente. Tinamaan si Carter habang binabalikan nito ang mga alaala noong araw na nawalan siya ng sariling anak.
Hawak ang kamera na iniwan sa kanya ng kanyang mga magulang, biglang naalala ni Isabel na nakunan nito ang mukha ng hitman. Agad na hiningi ni Carter ang film. Binalot niya ng mahigpit sa isang plastic bag at sinabihan si Isabel na itago ito sa tangke ng tubig sa banyo. Ang hitman sa kabilang banda ay sinusubukang pagsamasamahin ang mga bagay-bagay at alamin ang higit pa tungkol kay Carter sa pamamagitan ng paghalungkat sa mga kahon. Nakahanap siya ng frame ng larawan ng pamilya at sinusubukang asarin si Carter. Si Carter pala ay dating nasa militar kaya ang hitman ay umamin na siya ay isang beterano, at mayroon ding isang anak na babae na halos kaedad ni Isabel. Nang wala siyang makukuha kay Carter gamit ang pagkakakilanlan, sinimulan niyang magbanta sa kanyang pamilya. Ngunit hindi man lang kumibo si Carter dahil wala na siyang pamilyang mawawala. Ang psikolohikal na tunggalian sa pagitan nila ay umabot sa kasukdulan, nang magbanta ang hitman na susunugin ang buong bahay. Pagkatapos ay ibinunyag ni Carter ang hawak niyang ebidensya. Sinasabing nakuha niya ang film na naglalaman ng kanyang mukha na nakunan at selyado sa isang plastic bag sa ilalim ng tubig. Kaya kahit masunog ang bahay ay hindi ito makakatulong sa hitman dahil tiyak na matatagpuan ng mga pulis ang film. Sa di kalayuan, isang pulis ang nagpapatrolya. May kausap siya sa radyo nang mapansin niya ang dalawang nakaparadang sasakyan. Gayunpaman, hindi niya inaalerto ang kanyang mga kasamahan hanggang sa napadpad siya sa sementeryo kung saan natuklasan niya ang hindi natapos na libing at pinaghihinalaan niyang may kakaibang nagaganap. Balik sa bahay ni Carter, nakita ng hitman ang sulat na nalaglag mula sa bulsa ni Carter habang pareho silang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Sinimulan niya itong basahin ng malakas sa isang mapanuksong tono. Ito ay isang liham ng paghingi ng tawad mula kay Carter para sa kanyang asawang si Mara. Ipinahayag niya ang kanyang matinding kalungkutan at pagkakasala sa pagkamatay ng kanilang anak. Habang binabasa ng hitman ang liham na parang baliw, bumabalik ang mga traumatikong alaala ni Carter. Naaalala niya ang eksena kung saan ang malaking bato na dapat niyang alisin mula sa bukid ay naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang anak. Habang patuloy na nagbabasa ang hitman, napagtanto niya na ang liham ay isang suicide note. Isasagawa na sana ni Carter ang pagtapos sa kanyang sariling buhay nang biglang dumating si Isabel. Ngunit ngayon ay may matibay na dahilan si Carter para magpatuloy sa kanyang buhay. Hindi niya kayang alagaan ang sarili niyang anak, at malamang na nararamdaman niya ngayon ang likas na pagiging ama kay Isabel. Nangangako siya na panatilihin itong ligtas mula sa psycho killer na iyon. Samantala, nang malapit nang matuklasan ng police patrol ang katawan ni Roger, narinig niya ang mga putok ng baril at agad na nagsimulang tumakbo patungo sa lokasyon.
Matapos makita ang bahay, bumalik siya sa kanyang kotse at nagsimulang magmaneho papunta sa parehong lugar nang walang anumang tawag para sa backup. Kasabay nito, ang mga ilaw sa bahay ni Carter ay nagsimulang kumurap. Nagpapahiwatig na ipinagpaliban niya ang pagpuno sa generator ng gasolina. Nag-aalala siya tungkol dito dahil kapag sumapit ang gabi at namatay ang mga ilaw, imposibleng mapigilan ang hitman. Bigla niyang naisip ang planong alam niyang ito ay mapanganib. Kailangang tumalon si Isabel sa bintana nang wala si Carter. Sa una ay nabigla at hindi sumasang-ayon si Isabel, ngunit kahit papaano ay napakiusapan siya ni Carter tungkol dito. Kaya tinutulungan niya itong lumabas ng bahay sa pamamagitan ng bintana. Nang makarating si Isabel sa bubong, dumating ang pulis. Narinig ng killer ang sasakyan at napansin ang kanyang presensya. Isinuot niya ang kanyang maskara at handa ng barilin kapag kumatok ang pulis patrol. Sa sandaling dumating ang katok na iyon, nagpaputok ng isang bala ang hitman. Tinamaan ang pulis at diretsyong bumagsak sa lupa. Walang ideya kung ano ang nangyayari, tumalon si Isabel sa isang malaking kahon na gumagawa ng malakas na ingay. Sinalubong niya ang tingin ng hitman, ngunit agad siyang umakyat pabalik bago siya nito mabaril. Sinimulan siyang habulin ng hitman upang tapusin ang trabaho, ngunit sa kasamaang palad para sa kanya, walang laman ang baril at nakabalik ang bata sa loob ng bahay. Pagkatapos ay nilapitan ng hitman ang sugatang pulis na nagtatangkang ilabas ang kanyang baril, at binigyan ng isang hampas sa ulo gamit ang baril. Sa sandaling iparada ng hitman ang sasakyan ng pulis sa garahe, tumakbo si Carter sa balkonahe at nahuli niya nang hindi nakaalerto. Sinabi niya sa hitman na umalis na sa lugar habang nakatutok ang baril, kung hindi ay babarilin niya ito. Gayunpaman, batid ng hitman ang limitadong saklaw ng baril ni Carter. Alam din niya na kung talagang maraming bala si Carter tulad ng sinasabi nito, hindi siya magdadalawang isip na magsayang ng isa kahit sa malayo. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya nahulog sa pananakot ni Carter. Dahil dito ay hindi siya nagdalawang isip na kunin ang kanyang baril at itinutok din kay Carter, kaya agad na bumalik ang huli sa loob ng bahay. Pagkatapos ay itinali ng hitman ang police patrol sa isang upuan at sinimulang hampasin ng martilyo ang kanyang mga daliri isa-isa. Habang ang pulis ay sumisigaw sa matinding sakit, hinihiling ng hitman na ibigay ni Carter ang bata at ang film. Kung hindi ay papatayin ang pulis. Ganun pa man, ayaw isuko ni Carter ang bata. Tinatawag niyang may sakit ang hitman na naghahanap lang ng dahilan para pumatay. Kaya't ang hitman ay mahinahong tinapos ang buhay ng pulis, at ipinadala ang katawan kay Carter upang ipakita sa kanya ang kinalabasan.
Lumipas ang ilang minuto at walang narinig na ingay si Carter mula sa ibaba. Bilang resulta, sinubukan niyang manipulahin ang hitman sa pamamagitan ng pag-amin ng pagkatalo at pangako na ibababa si Isabel. Ngunit hindi siya nakatanggap ng anumang tugon, kaya naisip niyang wala na ang hitman sa ibabang palapag. Nagpasya siyang bumaba sa hagdan habang sinasabi niya kay Isabel na magkulong sa banyo. Maingat siyang bumababa sa hagdan habang nakatapak sa mga bubog. Wala siyang nakita kundi ang bota ng hitman. Sinimulan ni Carter na imbestigahan ang sitwasyon at nalaman na ang hitman ay gumawa ng palihim na hakbang. Gumamit siya ng hagdan para makaakyat at nakayapak upang maiwasang gumawa ng anumang ingay. Hawak ang kamera sa takot. Narinig ni Isabel ang mga yabag kaya tinawag niya si Carter upang matiyak na siya iyon. Lumiko ang hitman sa kanyang direksyon ngunit hindi inaasahang nagpakita si Carter. Nawalan siya ng balanse at natapakan ang bubog hanggang sa bumagsak siya sa hagdanan. Ngayon ay may sugat na sa paa ang hitman at diretsyong iniihaw siya ni Carter. Kahit na hindi nakuha ng hitman ang film, nagpasya ito tungkol sa pagsunog sa bahay. Pero nang malapit na niya itong gawin, may pumasok sa kanyang isipan at natigilan siya habang nakatingin sa cellphone ni Carter. Pagsapit ng gabi, muling nagsimulang mag-usap si Carter at ang hitman. Tinanong ni Carter ang huli kung paano siya naging isang halimaw at kung paano niya nagawa ang mga kasuklam-suklam na krimen. Inamin ng hitman na mahirap para sa kanya noong una ang pagkitil ng buhay, ngunit naging mas madali ito sa paglipas ng panahon. Nilinaw niya na hindi siya pumapatay para sa kasiyahan. Ang tanging motibasyon niya sa pagpatay ay ang pangangailangan sa pera at kagipitan. Sa pagtatapos ng kanyang paliwanag, nagbigay siya ng isang quote na naglalaman ng lahat ng mga sagot na hinahanap ni Carter. Ilang sandali pa, isang kotse ang huminto sa harap ng bahay. Binuksan ng hitman ang pinto habang hawak ang kanyang baril at suot ang kanyang maskara. Di nagtagal, sinigaw niya ang pangalan ni Carter. Ipinaalam sa kanya na handang makipagkita sa kanya ang isang kaibigan. Nagtataka kung sino ang nasa ibaba hanggang sa narinig ni Carter ang nanginginig na boses ng kanyang asawang si Mara. At ang kanyang pagkamausisa ay agad na napalitan ng matinding galit. Sa twist na ito, lumalabas na nagpanggap na kaibigan ang hitman, nang tawagan niya si Mara sa telepono ni Carter. Sinabi nitong si Carter ay may sakit at lubhang nangangailangan sa kanya. Sinimulan ng hitman ang isang countdown. Nanganganib ang buhay ni Mara maliban na lang kung pababain ni Carter si Isabel kasama ang film. Matapos itong pag-isipan, hinawakan ni Carter ang takot na takot at umiiyak na bata. Sa isang hindi inaasahang hakbang ay ibinigay ni Carter ang kanyang baril. Tinuturuan niya na barilin ang hitman kung susubukan nitong umakyat. Pagkatapos maglabas ng kutsilyo, nagpasya si Carter na bumaba ng mag-isa. Matapang na nilapitan ni Carter ang hitman at sinabi sa kanya na kung hinahanap niya ang bata, naghihintay ito sa itaas na may hawak na shotgun.
Sa halip, iminumungkahi niya na ang hitman ay umuwi sa kanyang sariling anak na babae. Sa galit, isiniwalat ng hitman na ang lahat ng sinabi niya kay Carter kabilang ang pagkakaroon ng anak na babae ay isang kasinungalingan na sinadya upang linlangin siya. Nakiusap si Carter sa hitman na hayaan na sila, at ipinapaliwanag na hindi pa nila nakikita ang kanyang mukha. Ngayon ay sinimulan na ng hitman ang pagbabanta sa buhay ni Carter at hinihingi si Isabel na magpakita. Sa kabila ng mga babala ni Carter, kumpiyansa na bumaba si Isabel mula sa hagdanan. Hawak niya ang shotgun at agad na itinutok ito sa hitman. Sa sandaling iyon, ang ilaw ay nagsimulang kumurap at ito ay nakagambala sa hitman. Agad na sinamantala ni Carter ang pagkakataong ito upang kumilos. Inatake niya ang hitman ng walang humpay na puwersa at paulit-ulit na sinasaksak ito sa leeg hanggang sa magdilim ang buong paligid. Habang si Mara ay lumabas upang tumawag sa nine one one, nanatili si Isabel upang harapin ang hitman. Siya ay may kumpiyansa na hilain ang gatilyo ng baril, ngunit hindi ito pumutok. Ngayon, ang sitwasyon ay naging kabaligtaran. Itinataas ng hitman ang kanyang baril at hinimok siya ni Isabel na gawin niya lang ito. Gayunpaman, tumanggi ang hitman na gawin ito at hinayaan siyang mabuhay. Sinasabing hindi siya isang halimaw at huminga ng huli. Pagkatapos ay lumapit si Isabel kay Carter at nakitang buhay pa siya. At ang bata ay nakaramdam ng kasiyahan. Walang bakas ng pagkabalisa sa kanyang mukha, at nagpapasalamat siya kay Carter sa pagligtas sa kanya. Sinabi ni Carter na ibinalik lang niya ang pabor. Nilinaw niya na kung hindi dahil kay Isabel, nagpakamatay na sana siya. Ipinapakita ng pelikula na pinuna ni Isabel ang kawalan ng yumaong anak ni Carter, at tinanggap niya ito bilang kanyang ama. At sa huli ay nagkasundo rin ang mag-asawa. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!